Po. Ah, kung pwede lang po yung mga nandun sa tent, umuwi na kayo.
Hello, good morning guys. Ohayo gozaimasu. So today, sa Saturday, October twenty-two.
Oo nga.
Uh, ngayon, ipagdiriwang namin yung death anniversary ng isang kasamahan namin na pumanaw na si Arnold. Kaya meron kaming uh, tournament and konting salo-salo.
Oh, simulan na natin.
So ito, i-start kami ng opening.
Okay, uh, yumuko po tayong lahat sa isang uh, maiksing panalangin bilang pagpupugay sa ating kaibigan, kalaro at kapartner na si Arnold.
So okay guys, thank you. Good morning. Ohayo.
No? So, makapangyarihan Diyos, tinipon mo po kami ngayon sa araw na ito upang gunitain ang kadakilaan ng aming namayapang kaibigan at kapalo na si Arnold Cruz. Salamat po sa partner na mananatili sa aming mga puso at diwa.
Mm.
Bilang pagkilala sa kanyang
Ah, wala. Alisin mo kayo sounds.
na idaos ang
So medyo nagka-problema kami sa aming sound system.
bilang uh, bahagi ng aming pag-alala sa aming uh, kaibigan.
Nalobat.
Marapatin mo po na manaig sa amin ang pagkakaisa,
Nalobat yung aming mic.
iwasan. Hello, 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 hello. Marapatin mo po na manaig, manaig sa amin ang pagkakaisa, iwasan ang anumang hidwaan at hindi pagkakaunawaan.
Iwanan ko pa naman yung ano, battery isa.
Panatilihin mo po ang maganda naming samahan sa lahat ng oras at panahon. At maraming salamat po, Panginoon, sa patuloy niyo paggabay sa amin sa pangalan ng inyong anak at aming manunubos na si Jesus. Amen.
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 Uh, maraming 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 salamat, Prof. Okay.
Kalimutan ko pa yung battery lang yan.
Uh, welcoming remarks from uh, yours truly. So, hindi ko nahahabaan. Uh, maraming salamat sa inyong lahat sa pagdating ninyo ngayong umaga. Uh, very appreciate yung, lalo-lalo na yung kapatid ni Arnold Cruz, si Missus, na dumating kayo lahat on a very short planning and notice. Matuloy lang yung ating uh, Arnold Cup sa Memorial Tournament.
So yan, ang ating tournament is Arnold Cup.
Ayokong binabanggit palagi yung mga memorial tournament kasi ayoko niyan eh. Gusto ko yung proper tournament lang.
<laughs>
Pero just to commemorate yung ating uh, kaibigan na si Arnold, na minsan ay naging bahagi na rin ng Santa Isabel Tennis Club.
So nagpapasalamat ako sa inyo. And then uh, hopefully, uh, alam ko na very eager na kayo na ipakita yung inyong mga skills sa, sa tennis. Ano? Uh, sikat na sikat daw ang Santa Isabel Tennis Club. Pinagmamalaki ko yan sa Pasig, sa Laguna. Sabi ko, ang mga player namin sa Santa Isabel Tennis Club, more or less mga senior. Pero they play like forties and thirties. Wow!
Yun!
Talaga, Fred. Oo, pumunta kayo doon, hanapin ninyo. Pero yung mga bata namin player, huwag niyo hamunin, mapapasubo kayo.
<laughs>
So again, maraming salamat. And then hopefully, uh, we will have a very enjoyable today. Maaaring hindi matapos, but we still have a lot of days to plan ahead para matapos ang ating. And then nagpapasalamat ako sa Panguluhan, Pres Ray, Vice President, uh, Rab, all the, si Sir Conrad, si Kaboy, and all the rest of the I, uh, uh, S I T C Tennis Club. And then marami pa tayong plano sa club natin, and then uh, magtutulong-tulong tayo para maisakatuparan natin yung ating mga plano in the near future for the tennis club. And then nagpapasalamat ako rin ako sa pag, uh, pagtulong sa atin financially to make this celebration enjoyable today, si Doctor Benji De Mesa. Okay, again, maraming maraming salamat. Now, I'll give my mic to no less than our uh, Doctor Benji uh, De Mesa na naging isang uh, sparring partner ni Arnold Cruz. Uh, ay yung bang, yung daw, alam mo si Doctor Benji, kilalang kilala yan sa buong Malolos, di ba? As a medical practitioner. Uh, Pero sabi ko kay Bok, Bok ang tawag kay Arnold, sabi ko, Bok, balita ko, si, si Doctor Benji lang tumatalo sa'yo.
Yeah. Yan, si Doctor De Mesa. Siya ang best friend ng ating kapatid na pumanaw na si Arnold.
Kasi ayoko kitang kalaro eh.
Siya sila lagi ang magkalaban ng singles.
Pumupurol yung aking raketa pag si Arnold ng kalaro ko, pumupurol. Puro mga underspin na puro chop.
<laughs>
Okay, so mga kaibigan, I will give you Doctor Benji De Mesa for a very short inspirational talk.
Maraming salamat, Fred. Ah, magandang ah, umaga po sa inyong lahat. Gaya sinabi ni Fred, marami palang players dito na bata nag-isip.
Baka nakapatay yung mic.
Hindi, naka-on eh. Anyway, malakas naman yung boses ko. Wala na talaga eh. Ha? Okay na?
Ayan, okay.
Ganon. Anyway, ah, hindi ko kaya si Fred na buong Tagalog ang ano. So, I never met Arnold. Arnold met me, you know, in this tennis court. And we started to play and we become friends and then tennis partners. Ah, bakit si Arnold ang naging ano ko?
Kasi si Arnold eh, I would say, rela- reliable. Kasi kilala niyo naman ako eh. Pag, pag naglaro ako dito, sandali lang ako. Uh, alis na kagad ako kasi nga may clinic ako ng ano. Eh, pero si Arnold, reliable. Pagka usapan namin alas sais, nandiyan si Arnold. Ano? Pangalawa, yun na nga, eh, medyo kayang-kaya kong talunin si Arnold. <laughs> Pag, pag si Boy ang siningles ko, eh, sigurado, ano, ano?
Ginawa mong suki, no?
Ah. So, talaga namang, ano, ay, nalulungkot ako. Even, even my wife, uh, pagka pumunta kami dito, sabihin niya, ay Dad, maglaro ka na, wala, wala, hindi na darating si Arnold. Hindi, darating yan. And he will. Darating siya. Ano, kaya, sa totoo lang, kaya rin isa sa mga dahilan bakit hindi rin ako, ah, anyway, uh, I'm sounding like an, this is a necrological uh, service, hindi naman, ano? So, inspirational, ano? Uh, since I'm a doctor, isa lang ang um, maano ko sa inyong, uh, ano, uh, if you want a long and healthy life, you know, i-search yan sa libro, i-search nyo sa, sa Google, sa YouTube. Maraming, maraming uh, pamamaraan para maging long and healthy yung life nyo. Pero ang number one na ano yan is exercise. Kaya tama yung ginagawa natin. Now, yung exercise naman, kailangan, number one, yung exercise nyo should be regular.
So ayun guys, narinig niyo yung sa payo ni Doc para maging long life.
Regular. Kahit na thirty minutes lang yan, o one hour lang yan, it should be regular.
Ang number one na kailangan natin is exercise.
No? Number two, uh, should be, you should start early. You know, kung pwede, you know, yung mas bata pa, eh, ano, kaya I, I don't know, kailangan dapat yung mga clubs, you know, meron tayong project for mga bata, eh. Kasi sino nga maglalaro dito pag wala tayo?
So yun din sabi ni Doc, mas maganda, mas bata pa, encourage natin na yung mga bata na mag-exercise.
Ako, probably, sa upuan kasi, eh, ako na siguro pinakamatagal na naglaro dito eh.
Hindi yung kung kailang nagkaedad na at saka tayo mag-exercise. So mas maganda is mas bata.
I don't know kung we, uh, I started playing when I was, I think, twenty-six. Six years old. seventy-two, seventy-two na ako eh. Kaya more than forty years na ako naglalaro.
Now, another thing about exercise, besides being regular, you start early. If you are already old, kaya ko, do not overdo it. You know? Ah, kung minsan kasi yung pag-iisip natin, kaya pa natin. Ah, kaya natin yan kasi dati na natin ginagawa. You are
Ah, so yan, isa, yung isang suggest din ni Doc na kung tayo ay may edad na,
kahit na kagaya ko, pag ako yung naglalaro, ah, kung minsan nabibitin tayo eh.
ah, wag nating pilitin yung ating katawan na gawin natin yung mga ginagawa natin nung tayo ay mga bata pa.
Mahina yung nakalaban natin, o tayo naman eh,
Kumbaga, ah, yung isip daw natin is, kumbaga, nasa isip is kaya pa natin, pero yung katawan natin ay hindi na.
tayo, lalaro tayo ulit.
Kasi kaya dapat i-limited na lang yung ating galaw kapag tayo may edad na.
Tingin ko, hindi magandang ano yun. You want to, eh, you know, para lang mag, uh, exercise kahit pa paano, no?
Huwag natin daw ah, pwersahin yung ating katawan.
Hindi yung para manalo ka pa o ano. Although yun siyempre, pag nananalo ka, you release happy hormones, yes. Masaya ka. Kaya, ano. But, uh, yun na nga, yung pag-release ng happy hormones mo, you don't necessarily. So, yun lang. Maraming salamat, Fred.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Okay, sige.
Ah, in addition to sa sinabi ni Ito, ah, uh, sa mga players, oh, pagka sixty pataas eh, magbigay na kayo.
So yan, ngayon, ah, uh, oath uh, of sportsmanship.
<laughs> Para may happy hormone sila. Anyway po, ano?
Sige, uh, go ahead. Yeah, Tagalog. Susunod kami sa'yo.
Lalagay ba ang kamay o paano, paano po ba?
Oo, oh,
Eh, ah, oath of sportsmanship.
Raise hand.
Ah, I kindly state your name.
Red Ocampo,
Do solemnly pledge that I will be guided by the highest standard of sports, by the highest standard of sportsmanship and fair play,
do solemnly pledge that I will be guided by the high standard of sportsmanship and fair play.
that I shall recognize
That I shall recognize and abide by the decision
and abide by the decision of the officials of the game,
of the officials of the game.
help promote the spirit of camaraderie among ourselves
Help promote spirit of camaraderie among ourselves
through this wholesome sport,
through this wholesome sport,
and resist from acts that will result in ill will among other participants.
and desist from acts that will result in ill will among other participants.
I further pledge that I will contribute my best
I further pledge that I will contribute my best towards
towards the success of this tournament and help achieve the aims and purpose for which it is being held.
the success of this tournament and help achieve the aims and purpose for which it is being held.
So help me God. Maraming maraming salamat po.
Woohoo! From the beginning. <laughs> Paki-translate ang Tagalog.
Maraming maraming salamat dyan for a very uh, passionate uh, oath of sportsmanship. I may now give the mic to President uh, Press to open our tournament formally.
Woo!
Ah, magandang umaga po sa inyong lahat.
So, yan ang aming president, si
Ah, bilang Pangulo po at sa pag-alala natin sa sa ating kasama na si Arnold Cruz, ah, buong puso ko po dinideklara ang pagbubukas ng Arnold Cruz Memorial Tournament.
Pres Ray. And ang vice president niyan is walang iba kundi ako po. Yours truly.
Sana po mag-enjoy tayong lahat. At hindi ko na po pahabaan at yung iba ay gutom sa pagkain, yung iba naman ay gutom sa panalo.
<laughs>
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Let's the game begin!
So now the table is ready. Siguro bago tayo lumaro, let's have a quick uh, coffee and uh, whatever na, na, na prepare natin.
Hindi ko alam. Picture taking muna tayo lahat.
You're welcome.
Picture taking.
Ah!
Picture taking, picture taking. Buhatin na lang yung table dun sa ano, sa gitna. So yun guys, uh, mag-start na tayo ng games and then picture taking muna tayo. So okay, picture lang, okay. So yun guys, tapos na tayo mag-program, na mag-opening. And ngayon naman is, bago tayo mag-start is,
Connected.
ayun, tapos ngayon magkakainan muna tayo. Breakfast muna tayo. So yan, ating pagkain is lugaw. And then puto. At mamaya lunch, meron din tayong uh, pang lunch. So hanggang maghapon tayo dito today.
Ay pa, dala ni ano, may pampainit pa pala ang dala si Edo.
So yun guys, mga makaka-copyright ako, may music. Dito muna ako. So yun mga repa, mag-start na tayo after nitong breakfast natin. And tayo ang sa, sa tournament director, kaya baka hindi ako makasali sa game. Pagbibigyan muna natin yung ibang player. So okay mga repa, kain muna tayo breakfast and mag-games na tayo. Okay, good morning, ohayo gozaimasu, bye-bye, arigato. So ayun guys, start na tayo ng games. First game. Ah, ito sa court number one is uh, class A and B category. Ang magkalaban is si Bolt Angelo versus Jojo and Boy.
And sa court number two is uh, category natin is Class C and Senior. Ang magkalaban ay si Art and Capred. Ang kalaban is si Pert and Doctor Tapang. <laughs> Yabang mo! <laughs> Gago! <laughs> Naka-video yun! <laughs> Hayop!
May hidden talent pala.
<laughs> May lason pala yun. <laughs> So score sa court number two is three all. And dito sa court number one is uh, five two.
Maganda bunot, maganda bunot.
<laughs> Tumalpiyok. Second deuce sa atin det.
Woohoo! Gago yata! <laughs>
Padar, padar!
Repa! <laughs>
Padar, padar! <laughs>
Mayor! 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 Tatawag na ako, Mayor! So, yun. So, yun guys, nag-stop kami ng game, mga repa. Kasi humamog. Kaya stop muna tayo. Antayin natin tumila. Maaga pa naman, ma time check is nine A M. So, mag-resume tayo ng game pag humina itong ulan. Pag nawala na. So, kung hindi naman tumila ang ulan, uh, magkakain na lang tayo to, magla-lunch. And then next week na lang ulit ang game natin. Okay, bye. Thank you, thank you mga repa. Bye, bye-bye. So, yun guys. So, dahil na-stop yung laro namin dahil sa umulan. So, siguro next week tutuloy namin yung tournament sa Saturday. Ah, kaya ito ngayon, ah, ano muna tayo, ah, happy happy time. Pero ngayon maaraw na, kaya lang nag-uwi na yung mga player. Time check is alas alauna, one P M. So ayan, dahil naulan kami kanina, nauwi tayo sa inuman. So yun guys, okay. Uh, magpapaalam na ako. Hanggang dito na lang. At uh, next Saturday ulit yung laro namin. Okay, thank you very much. Arigatou gozaimashita. Okay, bye-bye.
Kahit ano pa.